O yan na nga guys, magluluto tayo ngayon ng sisig. Diyos me Lord. Ayan, ang una nating inilagay ay asin. Silagyan ng asin. Talaga namang kailangan natin yan. At pangalawa ang pepper, pamintang durog. Mm-hmm. Ayan, so lagyan din natin ng laurel. Hindi si Doy Laurel ha, ang laurel, baw. Yan, pakuluan lang natin guys hanggang kumulo-kulo, hanggang lumambot ang karne. Taran! Pagkatapos, ilagay lang natin sa oven yan. So, one hundred eighty degrees every hour. And then, pabaliktarin lang natin. Habang nagluluto tayo, ihanda na rin ang ating bawang at sibuyas na pampalasa. Ayan na nga guys, luto na after ilang oras. Diyos me Lord, hindi naman muntik naman, muntik nang nasunog, no? <laughs> Hindi naman muntik nang nasunog. Muntik talagang nasunog. <laughs> Ayan na, tadtarin na natin ang pinong-pino, ang sisig natin, ang mukha ng baboy. Yan. Una, lagyan natin ng mantika, sibuyas. Yan. Hintay-hintayin lang natin. Huwag natin kalimutang halu-haluin. Yan. Konti-konti, konti-konti. Halo-halo, halo-halo. Tapos, magtira tayo, mag-alis tayo ng konti, no? Para later. And then, lagyan natin ng bawang. Siyempre, ang pampalasa talaga, napakasarap na bawang. Halo-halo ulit tayo, guys. Huwag nating hayaang masunog para lalong sumarap. Diba? Sunog na nga ang baboy, sunog pa ba ang bawang? So, wag. So, yan guys. Ilagay na natin tinadtad nating sunog na, na sisig. Just, just lang. So, yan. Halo-halo lang tayo, guys. Ayan guys, halo-halo lang tayo. Yan, huwag natin kalimutang haluin. Mm-hmm, saya naman. Una natin lagyan ng toyo. Ang nagluluto ay may toyo. <laughs> Diba? Lagay lang ng konti. Huwag na mahiya, Diyos me Lord. Sunod, lagyan natin ng Maggi Sabor. Mm, shout out sa Maggi Sabor. Pampalasa talaga yan, guys. Ang susunod, ah, hindi si Kung Fu Panda, kundi yan ay isang oyster sauce. So, mala- mal- mas malasa, mas madami. Pag huwag masyado madami, baka naman magkasakit tayo sa kidney, no? Lagyan natin also ng pepper. Mm-hmm. Pamintang durog na naman. Mm. Ganan, no? Laban lang, girl. Wag lag, wag mahihiya. Lagyan lang, lagyan, lagyan. Iyan na nga. Lagyan natin ng masarap na sisig. Shoutout kay Mama Sita. three dollars ka rin, girl. Mm, mahal, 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 mahal yan. Konti. Pagkatapos, yan, halu-haluin at ilagay natin yung kaninang kinuha nating sibuyas. Mm, amoy Bombay pagkatapos kainin. <laughs> Lagyan din natin, wag natin kalimu- kalimutan ang mayonnaise. Pampalasa yan talaga, guys. So, ayan na nga guys, tapos na ang sarap-sarap. Handa na ang bahaw.